Hello mga kawaray, good morning. Ito pala yung sinasabi nila yung makahiya. Pag ginalaw siya, ano siya, nahihiya, ayan. Diba oh? Diba nahiya siya. Alam niyo yung ano na to, yung damo na to. Ito pala yung gamot sa mga sakit. Example sa mga ano, mga nabibinat. Ito pala siya, kaya ang gagawin ko dito, bubunutin ko to siya tapos papakuluan ko. Ito na lang po yung iinumin ko araw-araw kasi mayroon po akong sakit. Ayan. Bubunutin ko siya tapos yung ano po niya, yung itong dahon, kukunin ko po ito, puputulin ng ganyan, tapos dudurugin ko po. Tapos ihahaplas ko po siya sa ano ko, sa balakang ko kasi masakit yung balakang ko sa likod. Balakang tapos namamanhid papuntang paa. Ayan po siya, oh, marami dito makahiya. Ayan, naghinanap ko talaga to dito kung saan ko to makikita. Pumunta ko dito sa ano, kapitbahay namin kasi may space siya ditong lote. Nandito lang pala, marami dito pala makahiya, oh. Ayan doon, oh, marami. Yung ano to mga kawaray, yung matinik siyang dahon. Kilala nyo to kung ano to, di ba? Yung matinik siya, oh, maraming tinik. Mamaya papakuluan ko, bubunutin ko na po. Kaso nag-ininom ako ng mga gamot. Hindi nawawala, pabalik-balik. Maganda na ito na lang, ano ko, inumin ko araw-araw. Po mga kawaray, yung makahiya. Huhugasan ko po at saka papakuluan ko po siya. Yung dahon tatanggalin ko po kasi haplas ko sa likod ko, sa balakang ko. Lagi po sinakit kasi yung balakang ko at saka yung ano ko, yung ulo, masakit po. Lagi kumikirot. Pag sumakay po ako ng tricycle, pag naalog yung utak ko, ang sakit-sakit. Yan po. Ito mga kawaray, yung hinahalo ko po dun sa isang makahiya na dahon. Hinahaluan ko rin po siya ng Serpentina. Kunti lang kasi sobrang ano po to, sobrang pait. Kahit ganyan lang ihahalo mo. Ganito kalaki. Ito na ito. Ganito lang ka ano kasi sobrang pait po to mga kawaray. Para matanggal po yung mga sakit natin. Ito yung gamot rin po to sa mayroon kang mabukol sa katawan, kanser, lahat po ng ano, yung high blood, pampababa ng dugo, lahat po ng sakit nandito po, maano po, napawala ng sakit. Ito na po mga kawaray, oh. Ito tanggalan, pinagkakasya dito sa kardero kay mahirap po magkasya.
Tangina mo, baho ng utot.
Ayun na po mga kawaray, pinakuluan ko na po yung Serpentina at saka yung makahiya.
Hanggat maano siya, malutong maluto, kukulo na. Ayan po. Ito po yung iniinom ko lagi sa araw-araw. Pampawala ng mga sakit. Po, mga kawaray, yung pinakuluan kong makahiya at saka yung Serpentina. Ayan. Yan ang inumin natin araw-araw para mawala yung mga sakit natin, mga kanser, o may diabetes ka man. Kahit anong sakit, mawawala po dito lahat. Try nyo, walang mawawala sa inyo. Kung gusto nyo mamatay, bahala kayo. Basta ako, inom na ako dito para hindi pa ako mamatay. <laughs> Ayan na. Daming sakit kasing mawawala dito. Kaya bye-bye na.